Yan, so what's up mga farmers? Uh, welcome back to my channel, Sir Cha the Farmer, ang guro magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. And if you are new to this channel mga farmers, please don't forget to subscribe and click the notification bell in order for you to be notified with my coming videos. Thank you and enjoy this vlog. Yan, so for today's vlog mga farmers, ang pag-usapan po natin ay uh, patungkol po dito sa bumagsak kong ampalayahan. At yun nga, nalinisan na natin mga farmers, at ang pinakamagandang part is uh, naitayo na ho natin ulit yung ating mga balag. Okay? So dahil naitayo po natin mga farmers, babahagi po natin sa inyo at kung ano po ang masusunod nating plano dito sa ating area. Okay? Ngunit bago ang lahat, shout out muna sa lahat ng ating mga tagapagsubaybay all throughout Luzon, Visayas and Mindanao. Most especially to Agaw Jupil, the Farmer, anak ni Matoy ng Montpellier, Argao, Cebu. At the same time, shout out uh, Pino Yang Green Caminadi ng Manatad, Sibonga, Cebu. And also, uh, shout out uh, Boss uh, Farmer Montijo uh, ng Argao, Cebu. At the same time, shout out din sa ating kaibigan mula sa Manila. Shout out uh, by Lakas ng Negros T V. At the same time, shout out sa ating mga kaibigan mula dyan sa Team Persian Gulf Qatar, pinanguluhan ng ating idol. Shout out Idol Aquarus. Okay. At the same time, uh, shout out sa ating kaibigan mula dyan sa uh, Quezon Province. Shout out uh, Bro Tay Bisay Magsasaka. At the same time, shout out din uh, sa ating mga kaibigan mula sa Cagay, Sibonga, Cebu, uh, Boss Ayan Vlogs. At the same time sa Duguan, Sibonga, Cebu, Fernandez Family. At the same time sa Redondo Family. Okay. So sa mga hindi natin na na shout out, uh, the Oracle Channel, shout out. At the same time, uh, sino pa? Lahat na, no? Pangkalahatan. In general, shout out po sa lahat. Okay, so yun nga mga farmers, ang pag-usapan natin ay itong area natin, no? So uh, we are going to talk about the uh, area na bumagsak nung napakalakas na ulan dahil sa bigat naputol yung tatlong banting, at yun nga, bumagsak talaga as in buong area, walang walang natira mga farmers. So yun po ang ating ibabahagi sa vlog na ito, kaya tara na mga farmers.
Few moments later.
Yon, so welcome back to my channel, Sir Cha the Farmer, ang guro magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. So for today's video mga farmers, sa vlog na ito, ang pag-usapin po natin ay yung area ng aking ampalaya kung saan ay bumagsak noong kasagsagan ng napakalakas na ulan. No, first ulan na dumating dito sa atin, sa area natin dito sa Sibonga, Cebu. Most especially sa barangay namin, sa Barangay Tubod. So, ang nangyari mga farmers, nung bumagsak, nag-vlog tayo mga two weeks ago na siguro, or mas higit pa, nasira yung cellphone ko. So, ang nangyari, hindi tuloy na ako nakapag-vlog. Tapos yesterday, kahapon, ah, uh, nakabili na tayo ng panibagong cellphone, itong ginagamit natin ngayon. Kaya naman ay nandito, balik tayo sa pagbablog mga farmers. At yun nga, itong area na to mga farmers, ito yung ampalaya natin na three hundred six na puno or three hundred six hills bumagsak. At yun nga, nalinisan na natin mga farmers. At the same time, ang magandang portion is naitayo na rin natin yung mga balag mga farmers. So yan, doon, ito mga farmers. Tapos itong portion na to at ah, doon, hanggang doon na. Lahat ng mga farmers ay naitayo na natin. So ano ba ang susunod na project natin dito mga ka-farmers at atin na pong naitayo? So <clears throat> ang itatanim ko dito mga farmers is magpa-practice ako mga farmers yung uh, upo farming or bottle gourd farming mga ka-farmers. Yan po ang ating susunod na project dito. So nabilang ko na ito. So since yung distance ng ating upo ay uh, pwedeng two meters, pero yung akin is every three meters mga farmers yung aking uh, distance na pagtatamnan ng ating uh, upo zone, no? So ang mangyari mga farmers, bawat poste, kasi ang measurement niyan mula dyan sa posting yan hanggang dito is three meters. So ibig sabihin, magtatanim ako doon sa malapit sa poste, then next na tanim is dito na naman sa poste. So bawat poste isang puno. So naibilang ko mga farmers, ang lahat ay aabot ng one hundred na puno talaga. Uh, walang kulang, walang labis. Na walang labis, walang kulang. one hundred na puno ang capacity ng area nito mga farmers in every uh, uh, three meters na distance. So ganyan mga farmers. So kahit practice pa, try natin one hundred na puno. <laughs> Dahil baka siswertihin tayo. At yun nga, uh, isabay na natin. Pero uunahin ko muna mga farmers yung uh, pagtatamnan ko ng ampalaya doon sa kabila kong area. Ipapakita ko yun sa inyo. Uh, bukas na siguro kasi ngayon malapit na alas sais ng gabi. Galing din ako doon sa kabila kong area, doon sa sagingan ko, kasi doon sa likod uh, Napakaraming bato mga farmers, kaya pinaalisan ko ng bato. At the same time, ang gagawin ko doon is tatamnan ko ng um, kalabasa. So yan, so bali yung area natin at natrabaho ngayon is apat. So yung area natin doon, ampalaya, dito upo, tapos doon sa sagingan ko, ah, uh, kalabasa, tapos dito, itong area na to, ano yan, ang gagawin ko mga farmers is hindi pa ako sure, pero I think kung hindi sili na panigang, talong. Kung hindi naman, itatry ko practice pa rin yung upo farming na nakagapang lang sa lupa, hindi ko pa paakyatin sa sa balag para meron akong differentiation between sa pag-uupo dito sa nakabalag at the same time sa nakagapang lang sa lupa. Okay. So yan po yung ating mga project mga farmers this summer, kasi July twenty-nine pa yung balik ng klase namin, kaya medyo mataas pa ang ano yung oras ko. At yun nga, ang iba ay nagbabakasyon na. Pero ako dito ako nagbakasyon sa farm ko. <laughs> Kasi uh, mamaya na ako magbabakasyon kapag ka, ano na, nakapag-save na talaga tayo ng ano, ng enough money. Okay. So ganyan. So ito mga farmers, ano, yan ang ampalaya natin na ano na, nabubulok na, natutuyo. So hahakutin na lang to, tapos susunugin. And afterwards, yun na, tanim na natin. This dito, meron din tayong mga ano, mga niyog, tatanim din natin yan. So ganyan yung ating update dito sa ating ampalayahan na bumagsak. Yun nga, gawin nating practice tayo sa upo farming or yung bottle gourd farming. Okay, so thank you mga farmers. At yun po ang vlog natin sa araw na to mga farmers. Uh, maraming salamat sa inyong panonood at pagsubaybay dito sa ating channel. Naway magpatuloy kayo sa pagsubaybay at the same time suportahan po kasi uh, yung inaasam natin na monetization malapit na. So uh, roughly four hundred hours na lang kulang. So sana makakayanan this year na monetize na tayo. So yun nga. Once again, this is Sir Cha the Farmer, ang gurong magsasaka ng Sibonga, Cebu, Philippines. Bye bye and thank you. God bless po sa inyong lahat mga farmers.